Ah, meron siyang ano, ignition key o tinatawag natin universal key.
Mm.
So, kaya siya tinawag na universal key kasi meron siyang seven na function. So, pito yung function nito yun ng isang susi na to. Ha? So, una, pag-open. So, ready to use na yan, ma'am. Basta piniga mo yung accelerator niyan, under na yan siya.
Ah, okey.
Ha? Pangalawa po, sa headlight. Ayan, headlight niya. Harangan lang. Sasagad mo yung susi niya.
Ah, sinaga kanina nakagan'to?
Ah, nakaganyan lang kanina yan. Ah. Ayan.
Tapos ginanon lang, ah, okey.
Bukas yung headlight. So, yun yung pangalawang function niya.
Wala siya sa likod? Ah, meron.
Meron, meron. So, pangatlong function niya, ma'am, yung alarm. So, off ko siya. So, may isang tunog. On ko ulit siya. Off ko ulit. Tutunog ng dalawa yan. Naka-activate na yung alarm niya.
Para? Para saan yung alarm?
Pag once may gumalaw yan, ma'am, ayan.
Ah, okey.
Magwa-warning.
Parang anti-theft?
Warning yan, ma'am. Oh, anti-theft. So, warning.
Hmm, o
Kapag ginalaw ulit siya, ayan. Ang pagpatay lang sa kanya, ma'am, on and off mo lang siya.
Hmm. Ah, okey.
So, sa mag-activate ng alarm, ha, unang-una, ma'am, on and off, on mo, off. Yan. Isang tunog lang yon.
Kuya pwede try ko?
Ha?
Try ko yung ginawa mo.
Sige, sige. Sige lang.
Una, wait lang.
Ayan. So, una, sagad mo, ma'am.
Una, on.
Patay mo. Isang tunog lang yan.
Isa pang gano'n?
Patay mo, patay mo na, ma'am. So, isang tunog pa lang yun. Kailangan dalawa yung tunog niya.
Ah, so ulitin ko ulit.
On, on and off. Ulitin mo lang ulit. Patay mo.
Tapos?
Dalawang tunog niyan.
Ba't wala?
Mabilis, ma'am.
Ah, mabilis, sige ulitin ko kuya.
Ayan.
Ulitin ko?
Sige, ulitin mo, ma'am.
Ayan na.
Off. Ayan, naka-activate na yung alarm niya, ma'am.
Tapos?
Basta basta tumunog siya na, oh, dalawang tunog.
Ah, basta dalawang tunog na tutut.
Oo. Naka-activate na yan.
Hmm, tapos?
Warning yan, ma'am. Warning pa lang yan.
Ah, first warning.
So, pag, pag, pag ginalaw ulit siya, mag-alarm.
Ay, isang gan gano'n lang?
Ah, isang ano lang, isang on and off lang para mamatay yung alarm.
Para mapatay. Kuya yung eto bang susi na 'to, 'di ba kasi maraming mga e-bike.
Ah, hindi siya same, hindi siya ano, ma'am.
<clears throat> Hindi siya pareho sa ibang e-bike?
Hindi siya para, sample natin dito, ma'am, ha. Ito po. So, same sila. Oh, same. Pero magkaiba ng hulma yan, no?
Mm.
Ah, magkaiba sila ng hulma.
Mm.
Ah, magkaiba. So, itong susi mo doon, testing ko dito, hindi siya, hindi siya, ano, hindi siya ma-open.
Ah, okey.
So, magkakamukha lang yan.
Kasi yun din yung ano, eh.
Pansinin mo na lang, ma'am, ito, yung itsura ng susi niya. Magkakaiba sila. Ha?
Hmm, so wala akong kapareha?
Wala, wala.
Wala. Sige.
Maliban na lang, pag nakuha yung susi mo, pinaduplicate sa'yo.
Ah, okey. Sige, akala ko kasi pare-pareho, eh.
So, yun yung pangatlong function niya, ma'am, ha?
Opo.
So, pang-apat na function niya, ito, yung front compartment niya. So, pwedeng ilagay yung cellphone dyan.
Hmm.
Ay, hindi advisable ilagay yung cellphone dyan, ma'am, kasi kapag umulan, pwede rin siyang pasukin ng tubig.
Ah, maliit lang siya.
Yung papel, pwede mo rin ilagay dyan, pero balot mo siya ng ziplock, oh, ng plastic.
Hmm. Plastic. Ah.
Tapos, yung battery lock, ma'am, may battery lock po yan siya dito. Ayan.
So, hindi pa nakalock yung battery. Yan, hindi pa siya nakalock. Bubuhat pa siya. So, pag ano siya ma'am, nilock, yan. Hindi na siya mabubuhat.
Ah, okey.
Nakalock na yung battery. Ha?
Saan 'to?
Cord yan ma'am ng e-bike. Dito yan siya isasalpak para gumana.
Ah, para umandar? Hmm.
So, lock ko na ma'am ha, yung battery. Nakalock po yung battery. Tapos, sa pang last ma'am, yung back compartment natin. So, kasya yung charger dyan.
Eto hindi siya hindi napapasukan ng tubig dito?
Kasya yung charger dyan. Papasukin din ng tubig yan dyan ma'am. Sakali. So, mas maganda kung ilalagay mo yung charger dyan, balutin mo rin po ng plastic para secure lang tayo.
Hmm.
Ha? Yan. Tapos ma'am, dito tayo sa panel board dito.
Ay kuya wait lang, may tanong ako dito.
Hmm.
Halimbawa kapagka icha-charge ko siya di icha-charge ko siya, paano siya tatanggalin and then ibabalik? Pwede kuya paulit lang?
Pag ano ma'am, kunwari, pag sa e-bike ka magcha-charge dito. Dito siya ma'am. Hindi mo natatanggalin yung battery, dito mo siya i-charge. Ayan, dito.
Saan? Ah, pwede na direct.
Ah. Tapos kung ipapasok mo naman yung battery sa loob ng bahay niyo, doon ka magcha-charge. Tanggalin mo yung lock niya. Tapos, kaso bubuhatin mo nga lang yung battery. May kabigatan nga lang to. Bibigat na eighteen kilos to ma'am.
Hmm. Ay malaki siya. Pwede kuya try. Ay hindi ko pala siya kaya.
Mabigat yan. Mabigat.
Hindi ko pala siya oo nga.
Ang ano diyan, extension ng pag
Parang
Ano naman, may parkingan naman po ata kayo, no? O hindi. O nasa labas lang tong e-bike.
Meron naman.
sa loob.
Ay sa bahay po?
Sa loob naman.
Sa loob?
Safe naman yung e-bike.
Po?
Safe naman po yung e-bike.
Mm, safe.
Ayun. Kung safe naman po yung e-bike, kahit huwag niyo na pong tanggalin yung battery.
Kasi sa traba hindi sa bahay, sa trabaho.
Ayun lang, sa trabaho pala. Sige lang.
Kuya wait lang try kung kaya ko talaga.
Sige ma'am.
Ay hindi ko talaga kaya pa <chuckles> hindi ko pala kaya papa, akala ko kaya ko. Mabigat pala talaga siya. Ay ayun kuya may nababasa ko yung mga gear oil. Required ba na ano
Wala. Hindi po ma'am. Ang nilalagyan ng gear oil, yung mga three wheels.
Ah, so yung mga gan'tong G B two ah, okey.
Ganito, wala po, wala pong langis to.
Kasi may nababasa ko yung nagpapal kailangan daw palitan ng gear oil every six months daw kung mag kung laging ginagamit, eto wala naman?
Ito wala po ito.
Ah, okey.
Ha? Kung sakali lang ma'am, kung sakali tatanggalin mo yung battery, dito mo siya i-charge.
Bigat pala niya.
Dito.
Kung tatanggalin yung ah, okey. Kapagka tinanggal ko yung
Yung battery sa e-bike.
Oo.
Dito mo siya i-charge. Pero kung nakakabit yung battery, kailangan nakasaksak yan para mag-charge. Dito mo siya i-charge.
Ah, kailangan 'to nakadikit pa rin dito kapagka ida-direct ko siya dito?
Apo.
Okey, sige po.
Kasi pag nakatanggal to, sinaksak mo yung charger, hindi mag-charge siya. Kasi nakatanggal yung connection.
Naka-connect ba 'to kuya dito sa dynamo?
Opo, connection. Eh, kumbaga ito lahat. Supply niya na po ito lahat. Ito yung kumakain ng kuryente. Lahat papaganahin niya.
Ah, okey gets.
So, napaka-importante nito. Ah, tapos yung upuan niya ma'am, may lever po yan.
Sige po.
Ayun.
Natataas pa siya?
Nag-auto lock naman ma'am.
May taas pa 'to?
Oo, naiangat siya pag tatanggalin yung battery. Ayan, may lever nga ma'am.
Sige nga kuya, pwede pa-try kung paano kung paano mo siya papataasan and then pababa.
Sige ma'am. Iangat mo lang ma'am, iangat mo lang yung ano niya.
Paano?
Hindi ma'am, ito po, may lever yan siya, di ba? Ayan, iangat mo lang to, gaganyan mo.
Tapos?
Tulak mo pata, paangat yan.
Ah, gano'n. Tapos paano ko siya maaangat?
Pag, pag isasara mo siya, automatic na yan, baba mo lang, mag-auto lock yan.
I mean kuya yung itataas pa 'to, 'tong upuan, may itataas pa ba?
Pwede, itataas mo siya, kaso i-adjust natin siya dito.
Ay, adjustable ba pala siya.
Pag tinaas mo yung upuan, nakatingkayad ka na niyan.
Hmm.
Tingkayad din. Ito, sakto lang to ma'am.
Kasya, kaya naman na 'to, ah.
Ito na yung pinakamababa niya.
Ah, sige kuya, okey na 'yan pa.
Sakto siguro sa tatlo. Hmm.
Sige.
Tapos,
Hindi pala siya yung natatanggal na gano'n tapos igaganon na lang.
oo. Dito ka ma'am, sa indicator tayo.
Sige po.
Sige, susi. So, ito yung indicator niya ma'am, o yung panel board niya. So, dito mo makikita yung charge niya, tsaka yung full charge niya, tsaka low bat. So, may makikita kang battery bar. Ayan, battery bar parang sa cellphone. Tapos yung digital voltage niya, yung fifty-two point zero V voltage.
Ayan yung pinaka full charge niya?
So, ang maximum ng full charge ng e-bike, fifty-two. So, yung karga niya ngayon, fifty-two. So, halos full charge siya.
Mm.
So, si e-bike, hindi yan siya magwa one hundred percent pag napo-full charge. Hindi rin siya mag zero percent pag malolobat. Ha?
Ah, ano yung pinaka-lowbat niya?
So, kasi ang battery natin, forty-eight volts. So, forty-eight plus four, fifty-two. So, maximum full charge siya, fifty-two. So, forty-eight minus four naman, forty-four.
Hmm.
forty-four ang lobat dito. So, hindi porkit magkalapit lang sila, mabilis siya malobat, hindi. Kasi, um, ang kaya ng kuryente sa kanya per voltage. So, ang, ang,
Per point lang ba yung ano diyan, yung bawas?
anong per, oh, per point lang.
Halimbawa di ba fifty point one zero parang tama ba?
Mm, mm, mm.
Ah, okey.
So, hindi naman agad-agad yan siya nalolobat. Pero pag pinaandar mo yan siya, nagbabawas yan, ayan. Bumababa siya.
Ah, once na in-accelerate mo siya.
O, in-accelerate mo siya. Nagbabawas siya. Pero kapag tuloy-tuloy na yung andar mo, umaangat ulit siya. O kaya pag huminto ka, umaangat ulit yung voltahe niya. Kasi kumain siya ng kuryente kaya nagbawas.
Ah, okey. Tas yan nag-stop kasi Okey.
O, pag nag-stop, oo. Tapos, ang, ang titingin ka lagi ng charge mo kapag nakahinto yung e-bike. Ha? So, itong battery bar naman natin, nagbabawas din yan. Pero mas maganda kasi klaro dito sa voltahe niya, sa digital voltage.
Oo. Hmm.
Ha? So, maximum full charge, fifty-two. Lobat niya, forty-four. Ang forty-three pababa, forty-three, forty-two, forty-one, drain na yun. So, gagana pa yung mga ilaw niya, pati busina, pero hindi na siya under.
Ah.
Kasi hindi niya na kaya.
Ah, okey.
Wala nang kuryente.
Pero ano kuya advisable niyo na kailangan na siya i-charge, kailangan ko ba hintayin na mag forty-four or pwede ko siyang
O, forty-four ma'am, mas maganda kasi pag mag-charge talaga, forty-four lobat para may charge mo siya ng six to eight hours.
Ah. Ah, Ah.
Ha? So, sa unang lobat nito, pag nalobat siya, ang first charging nito, sampu hanggang dose oras. First charging lang yon.
Hmm, tagal.
O, kasi factory charge yung battery. So, sa regular na charge nito, six to eight hours na lang. Basta laging lobat ha.
Hmm. Oo.
So, for example naman, ah, karga niya nasa kalahati, forty-eight. So, medyo alanganin ka sa pupuntahan mo kasi medyo malayo.
Hmm.
Pwede mo siya i-charge ng two to three hours lang.
Oo. Ah, okey.
Para madagdagan lang yung voltahe niya. Pero wag naman sana laging gano'n.
Ah, okey. So hindi pe pwedeng gano'n pero hindi pwedeng lagi?
Ha? Oo, hindi pwedeng lagi. Ha? Mas maganda talaga, lobat siya, i-charge mo ng six to eight hours.
Paano kuya halimbawa 'di ba nagpunta ako sa trabaho, tapos nabawasan siya like for example naging from fifty-two naging fifty na lang siya.
Ah. Ah, kaya pa yun, ma'am. Kaya pa makarating naman.
Kaya pa siya hanggang kinabukasan?
Oo, kaya pa yan. Hanggang kinabukasan.
Ah, okey.
So, maano mo naman yan, ma'am, eh, tawag dito. Ah, makakapa mo naman tong e-bike sa unang linggo. Kasi mag-ano ka pa eh, tawag dito, pag obserbahan mo pa tong e-bike, di ba?
Parang oo.
Siyempre, pag nakapa mo naman yan o nagamay mo tong e-bike, alam mo na yung ano, yung ano ng battery mo kung saan aabutin.
Mm.
Bali ba, ano, first time mo ba to?
Oo, kuya.
So, sa unang linggo, maano mo naman yan. Siyempre, pag-oobserbahan mo pa yan.
Magagamay naman, oo.
Ha? Then, itong dalawang zero, diyan mo makikita yung bilis ng takbo. So, speed number one. Ayan. Speed number one lang po yan, ha. So, thirty-two, thirty-three kilometers na. thirty-four. So, mabilis na.
Mm.
So, speed number two.
Ah, gitna yung two.
Oh, gitna yung two. So, forty-five. fifty. fifty kilometers. So, mabilis na. Kaya siya, kaya niya na-reach yan, ma'am. Kasi full charge siya. Malakas, malakas pa yung ano.
Pero 'pag mga nasa forty-eight yung ano niya, kaya pa naman na number three?
forty-eight. Hindi niya na, hindi niya na marireach yung gano'n na bilis ng takbo.
three? Ah, okey.
Ha? So,
Kuya may ano ba, may tawag nito, kapag ba mabi kapag ah, ba lagi naka-number three mabilis kumain sa battery?
mas mabilis siya ma-, mas, oh, kung mabigat sakay mo, tapos naka max speed ka pa, mas mabilis siya makadrop ng battery. Kung gusto mo mas tipid, speed number one ka lang lagi. So, sa speed number one, mabilis naman na. Ha?
I see, sige.
So, gagamitin mo lang naman to kapag siguro straight yung daan na nagmamadali ka, gano'n.
Oo.
Pero, dapat ano, ingat pa rin tayo.
Mm.
So, ito naman ma'am, ah, time travel to. Yan, time travel yan. So, four minutes. four minutes na nakakalipas simula nang inopen natin siya, or four minutes na ako nagsasalita. four minutes na nakakalipas.
Ah, okey.
Tapos, yung kilometers travel. Ha?
Okey, okey. Eto yung bilis mo, eto yung layo na ng narating mo, eto yung oras, minutes tas hour, okey.
Oh, layo, tas, oh, time travel kung, oh, mm. Pag, pag pinatay mo naman siya, magre-reset yan.
Ah, mawawala ulit.
Hmm. So magre-reset siya pag pinatay mo.
Bakit meron?
Mawawala yun, ma'am.
Ah, mawawala din.
Yan, zero zero ulit siya.
Ah.
Ha? Then ito yung accelerator natin, ma'am. Ayan, accelerator. Ang pagpiga niya, ma'am, pababa, ah. Hindi mo siya pwedeng ganun-ganunin. So ang pagpapaandar sa kanya, dahan-dahan lang.
Oo, isa lang.
Hanggang sa makuha mo yung momentum ng andar niya. Ha?
Hmm, isa lang.
Mm. Wow, wag, hindi pwedeng ganun. Hindi mo siya pwedeng biglain sa una. Kasi bago pa lang, bago ka pa lang, oh, dahan-dahan lang.
Talagang dahan-dahan lang talaga. Gano'n lang.
Oh, hanggang sa makuha mo yung andar niya. Ha?
Ah, okey po.
Tapos, preno sa harap. Preno po sa harap.
Yung sa kanan yung sa kanan harap, yung kaliwa likod.
Preno sa likod. Harap. So, si e-bike naman natin, meron yan siyang auto-accelerate. So, yung auto-accelerate natin, pag nakababad ka ng eight hanggang ten seconds, nakapiga lang, kusang aandar tong e-bike.
May gano'n.
Oo, so nakakatulong yan siya kapag mga diretsong daan para hindi ka na nangangawit ng kakapiga ng ganun.
Ah, okey.
Oo, so nakadisenyo talaga yan. Sa mga katulad mo, ma'am, babae na mabilis mangawit, nakaganon, nakangawit kasi yan, ma'am.
Mm. Mm.
Ayan. May auto-accelerate yan siya. Ayan, oh.
Basta 'wag lang bibiglain siya, tas dahan-dahan lang.
Binitawan ko na, ma'am. Oh. Binitawan ko na umaandar. So, pabibilisin na lang natin. Ang pipindot na lang natin ito.
Ay, oo nga.
Ayun, ma'am, umaandar pa rin, oh. Pero binitawan ko na yung accelerator niya. So, yun yung auto-accelerate niya.
Hmm.
Pag binabad mo siya ng eight hanggang ten seconds, kusa siyang aandar.
Mga ilang minuto siyang umaandar na gano'n?
Hindi, uh, three ways yan. Three ways yung pagtanggal sa kanya ng auto-accelerate. Pwede mo siyang i-re-accelerate. Diba, pag binitawan mo na, kusa na umaandar, i-re-accelerate mo na siya, ibalik mo ng ganun, o kaya preno mo.
Oo. Ay, gano'n ko ulit.
Preno mo sa kaliwa or sa likod.
Ah, okey.
So, safe naman, three ways siya, no? For example, ma'am, tigil yan siya, ma'am.
Ah, okey.
Ayan. So, auto-accelerate ko ulit, ma'am, eight hanggang ten seconds nakababad.
Sige.
Antayin natin. Para mabilis.
Dire-diretso siya.
Ay, hindi. Wait lang. Nabitawan ko eh. Ayan, ma'am. So, kusa na siya umaandar. Tuloy-tuloy na andar niya. Yan, binitawan ko na yung accelerator niya.
Hmm, tapos kapagka ginanon mo?
So, three ways yan, no? Pwede mo siyang, kapag uh, uh, tatanggalin mo na yung auto-accelerate niya, pwede mo siyang i-re-accelerate, ibalik mo siya ng gano'n, o kaya preno mo sa harap, o kaya sa likod. So, for example, preno ko sa harap, ma'am.
Mm.
Ayan. Titigil na yan siya.
Ah, okey ge.
So, ano nang gagawin mo lang yan, ma'am, kapag uh, mga diretsong daan, walang traffic, diretsong daan, i-auto-accelerate mo para dire-diretso lang takbo mo. Hindi ka na mangangawit ka ganun.
Hmm. Oo.
Ha? So, basta pag nakababad ka, pag binabad mo siya ng eight hanggang ten seconds, so, sample mo, ma'am.
So, ibig sab
Oh, sample mo, ma'am, i-accelerate mo.
Dire-diretso na siya.
eight hanggang ten seconds mo, ma'am.
One, two, three, four, five, six, seven, eight.
Bilangan mo. Tapos, bitawan mo siya. Kusa yan siya under.
One thousand nine, one thousand
Yan. So, kusa na siya umaandar.
Hmm. Tapos kapagka in-accelerate ko siya ulit kung sakali
Pag in-accelerate mo ulit, ma'am, binalik mo, in-accelerate mo ulit, titigil siya.
Gano'n uli 'no?
Ah, yan. Bitawan mo ulit, bitawan mo, ma'am. Yan. Titigil na siya.
Ah, oo, tumigil na nga siya.
Ha?
Okey po.
So, yun, pinaka-importante rin yun, ma'am, sa e-bike na to. Dapat alam mo yun. Kasi baka kasi nasa daan ka, magtaka ka, nakababad ka ng ganyan.
Mm.
Pag pagbitaw mo, kusa pa rin umaandar.
Oo.
Akala mo sira. So, kung sakaling mangyari yung ganun sa daan, makaligtaan mo, preno mo lang. Kahit di mo na re-accelerate, preno mo lang. Kasi titigil na yan pag preno mo.
Mm. Okey po.
Ha? Tapos, sa kaliwa, ma'am, ito yung switch. Itong circle sign, bigat ng e-bike, tapos yung bigat mo, dala-dala mo yan pag pinidalan mo. Baga mabigat. Ah, mabigat. Mabigat siya.
Mm.
So, nakakatulong din to ma'am pang exercise.
Oo.
Bigat ng e-bike, tapos bigat mo. Kung may angkas ka pa, dala-dala mo yan ma'am pag pinadyakan mo. Ramdam yung bigat.
Hmm.
Tapos, yung negative sign naman ma'am, pag pinidalan mo siya ng tatlong, tatlong pedal, sasabay yung ikot ng dynamo. Tatlong pedal lang yun ma'am. So, nakakatulong.
Wait lang kuya, 'di ko masyado gets kapagka
Naka-circle sign, para siyang bisikleta.
Ah, naka-manual siya kapagka naka
Uh, manual siya. Pag naka-negative sign naman ma'am, yan, negative sign. Pag pinidala mo siya ng tatlong pedal lang, sasabay yung ikot ng dynamo.
Hmm.
So, nakakatulong yun siya kapag mga paangat na daanan naman ma'am. Kunwari, paangat yung daanan, patarik. So, pwede mo siyang pedalan, sabayan mo na accelerate, number three mo, sabayan mo accelerate, sabay pedalan mo, para mas mabilis yung bulusok ng pag-angat mo.
Hmm. Ah, i ima-minus sign ko siya, tapos accelerate and then samahan ko ng
Hmm. Oo, pedal. So, gagamitin mo lang naman yun ma'am kapag uh, mga pakurba-kurba yung dadaanan mo or mga paangat.
Oo. Ah, oh. Mm.
Paangat. So, kung
Ibig sabihin gumagana rin yung yung mo tawag nito yung pinaka-voltage niya kapagka naka oo, pero kapagka naka-zero ay I mean naka-ano, hindi gumagana yung dito?
oo ma'am, kukonsumo rin ma'am. Hindi ma'am. So, ang, gina- ang ginaganda kasi nito sa circle sign ma'am, pag pinidala mo yan siya, nagcha-charge to. Pero hindi naman mabilis. So, nagcha-charge yan siya ma'am. Pag pinidala, oo.
Nagcha kapag pinepedala nacha-charge yung pinaka-battery?
Oo, nagcha-charge yan. Battery niya. Pero hindi naman, hindi naman totally malakas sa pagcha-charge.
Hmm, parang nadadagdagan lang.
So, nagcha-charge, oh, nadadagdagan lang siya. So, yun yung kinaganda niya ma'am.
Ah.
Ha? So, kailangan lagi lang po naka-circle sign. Huwag mo ini-negative sign.
Mm, kapagka hindi ko ima-manual.
Pag, pag di-negative sign mo kasi ma'am, tapos pinidalan mo sa daan yan, didire-diretso ko niyan. So, kumbaga hahatak yung ano, hahatak yung dynamo.
Basta kuya 'pag naka-negative
Pag pinidalan mo, ayan ma'am, pipidalan ko siya, tatlong pedal lang yan.
Dire-diretso na.
Ayan, dire-diretso.
So, pag negative sign naman, bigat. Parang ano siya, parang bike.
Ah. Pero kuya pwede ba tanggalin 'tong ano, etong pedal? Kasi 'di ba kapagka ano, gumagalaw din kasi 'to, eh, mabilis, eh.
Pwede, pwede naman kung sakaling papatanggal mo. Pero sa ngayon ma'am, hindi naman po yun siya gumagalaw.
Hmm.
Ayan po. Umiikot yung dynamo. Hindi siya gumagalaw, hindi gumagalaw yung pedal mo.
Ah, okey.
Pero depende sa inyo.
Kasi may nakita kasi ako dun sa ano na oh umi
Oh, may ganun ma'am, may ganun. Oh. Pag pinapaandar, umiikot din yung pedal.
Oo.
May ganun.
oo. Pero eto kahit na naka-andar 'to, hindi 'to yung mabilis na ikot?
Oo.
Ah.
Ayan, ma- ngayon. Ngayon pa lang, papaandarin ko ma'am. Ah. Dapat umiikot na yung pedal. Hindi, hindi naman umiikot.
Hmm, oo nga 'no.
Diba? Pero sa'yo, depende pa rin sa'yo ma'am. Kung gusto mo ipatanggal,
Wag ko na lang patanggal na pa.
Kahit tinatanggalin mo.
Pa 'wag na tanggalin, kasi 'di naman siya umiikot, eh.
Ha?
Di naman siya umiikot.
may mga ganong e-bike din kasi ma'am. Uh, pinapaandar nila, oh, umiikot, umiikot ang pedal.
Meron kasi akong nakita na yun umiikot.
Kasi
Kasi parang delikado sa payo eh.
Sumasabay, oo. Delikado nga sa paa yan.
Hmm, so 'di naman siya delikado kasi 'di naman siya umiikot.
Oh, hindi, hindi naman umiikot eh.
Ah, sige, sige okey na 'yan.
Ha? Tapos, signal light ma'am. So, sa kalsada, huwag ka rin mahihiyang mag-signal light. Yan. Sa kanan, so magliliko ka kanan, signal light ka, harap likod, meron yan.
Ah, okey.
Tapos, sa kaliwa. Yan. So, ten to fifteen meters, kunwari, may lilikuan ka na, ten to fifteen meters pa lang, mag-signal light ka na. Para aware yung nasa harap, pati nasa likod, naliliko ka. Para alam ng nasa likod at nasa harap kung saan sila o-overtake or saan sila dadaan. Kasi pag hindi ka kasi nag-signal light, tas kakanan ka, eh may umovertake, pwede kayo magkabungguan. Kasi wala kang signal light eh.
I see.
Ha? So napaka-importante na, yan yung purpose ng signal light, no?
Ayun pala function. Sige kuya.
Tapos, syempre, kapag nasa kalsada ka naman, hihinto ka sa may gilid. Kunwari, malaking kalsada, hihinto ka sa gilid, mag-hazard ka. Iilaw ng dalawa yan, oh.
Hihinto sa gilid?
Kunyari, titigil ka sa gilid lang, sa gilid ng kalsada, mag-hazard ka. Para alam ng ano, alam ng nasa harap at saka nasa likod, nahihinto ka. So, yun yung purpose ng hazard.
Ah.
Ito yung hazard, ma'am. Sabay iilaw yan. Yan, sabay siya iilaw.
Harap likod na.
Harap likod po yan. Yan.
I see.
Ha? Tapos, syempre, huwag ka rin mahihiyang magbusina.
Hmm, malakas na.
Busina ka rin, ma'am. Kung kinakailangan.
Okey. Kuya reviewin ko lang, ah. Eto ginagamit siya kapagka hihinto ka sa gilid.
Oo, ng gilid ng kalsada.
Oo, ta's eto yung
Oo. Tapos, patay mo siya. Pag kakanan ka, single signal light lang yan. Isa lang iilaw.
Pati sa likod.
Pati sa likod. Tapos, pagpatay niya sa gitna, tapos pagkakaliwa ka naman, sa kaliwa naman. Ganon din niya sa likod.
Hmm. I see.
Ha?
Sabay lang sila na iilaw kapag ka eto yung pinindot ko, pag hihinto.
Opo, sabay yan. Oo, sabay yan sila iilaw kapag ito yung pipindutin mo. So, hazard yan. O, ngayon, mag-hazard ka, ma'am, sa kalsada pag pauwi ka.
Ah.
I-drive mo na ba ito, ma'am?
I-drive na natin pa? Lang din.
May dala ba kayong sasakyan? Wala.
Wala.
Ayun, si sir, nag, si papa mo nagmamotor.
Hindi po, ako lang po. Ita-try po. Pwede po, pwede ba yun kuya na i-deliver sa bahay or ah, pwede kayo mag-deliver?
Pwede naman po, ma'am. Oo, pwede naman.
Wala na po yung charge?
Wala na po yung charge, ma'am.
Ah, okay. Sige. Para doon na lang sa bahay iya-ano.
Kaso nga lang, ay, papadeliver niyo ba, ma'am?
Oo, kuya. Deliver na lang para sure.
Naglanji. Papadeliver na rin. So, basta huwag ka mahiya magbusina, ma'am. Yan. Tapos yung sa stand naman natin, ito, ma'am. Sa stand natin, ayan, meron siyang lock. Ito po. Tingnan niyo. Parang Korea. Ah, parang Korean style. So, kailangan pag ibababa mo yung e-bike, ayan, ito yung lock niya, mama. Pihit mo yan, ma'am, papunta doon. Ayan. Tapos apakan mo po ito, ma'am. Tapos tulak mo siya.
Ah, kapag tatanggalin.
Kasi pag hindi mo siya inapakan, ma'am, ayan, hindi mo siya inap-, hindi mo inapakan to, diniretso tulak mo lang. So, pumipitik yan siya.
Ah, may sira.
Kaya alalayan mo. So, pag, pag in-stand mo naman yan, ma'am, kusa na rin maglalak yan. Pero double check pa rin natin.
Hmm.
So, ayan, hindi nabababa yan, ma'am.
Ah. Basta kapag tatanggalin lang, ito unahin.
Kaya mo ha? Ah, ito ma'am, dito ka ma'am, dito ka. Pesto ka dito. Sige. Ako hawak ng cellphone mo, ma'am. So, pag, ayan, pag ibaba, pag ibababa mo siya, hawak ka dito. Siyempre, alalayan mo yung ano, alalayan mo yung preno niya. Dito, ma'am. Yan, ganyan ka. Tapos, hawak ka, hawak ka dyan. Tapos, ito, ma'am, tulak mo to. Yan, tulak mo papunta rito. Sige, tulak mo lang, ma'am. Yan. Tapos, apa ka dito, ma'am. Yan.
Ito.
Ah, apa ka dyan. Tapos, ah, tulak mo siya pa ganun.
Nakaalalay pa rin ako dito.
Yun. Yun.
Mabigat lang siya pala.
Ah. Tapos, pag i-center stand mo naman siya, paka mo, ma'am. Paka mo yan. Hatakin mo papunta rito. Sige, bubuhatin mo yan, ma'am. Sige, tapakan mo lang siya, ma'am. Tapakan mo. Yun. Kung saan na rin siya maglalak. Pero make sure, double check mo pa rin lagi. Para sigurado.
Medyo mabigat pala siya, no?
May kabigatan nga lang siya. So, yung charger, ma'am, nakita mo naman na ha.
Ah, pa, kuya.
So,
Pwede, ay, wait lang. Yung sa charger, kuya, di,
kapag hindi mo natatanggalin yung battery, dito ka magcha-charge.
pwede kayo patingin kung, hindi, kung, oo, para makita natin kung working yung battery.
Pwede, kung nagcha-charge. Oh, sige, sige. Josh, paano nga muna natin, Josh? Par, pa, ano na? Ito lang may
So, yun na nga guys, after na matest kung gumagana ba yung battery at saka yung charger, pinadeliver ko na lang din ito sa bahay namin nang sa gayon, sa lugar ko na lang namin ito mapagpraktisan na gamitin. At dito na rin nagtatapos ang aking video. Maraming salamat sa panonood.